October twenty-nine, twenty twenty-five, naglabas ng rekomendasyon ang Independent Commission for Infrastructure, I C I, sa Office of the Ombudsman na kasuhan ng plunder, bribery, at corruption si Senador Jinggoy Estrada at ilan pang opisyal. Ayon sa I C I, may irregularidad umano sa ilang flood control at infrastructure projects na sangkot ang pangalan ng senador. Sa isang pahayag, mariing itinanggi ni Estrada ang mga akusasyon. Aniya, wala akong tinanggap na anumang pondo para sa mga proyektong ito. Dagdag pa niya, ang mga paratang ay puro hearsay o sabi-sabi lamang at walang matibay na ebidensya. Ipinahayag ni Estrada ang kanyang determinasyong ipaglaban ang kanyang pangalan, sabay sabi, lilinisin ko ang aking pangalan, at buo ang tiwala kong mananaig ang katotohanan. Handa raw siyang dumaan sa anumang proseso ng batas upang patunayan ang kanyang kawalang sala. Binigyang diin niya na ang hustisya ay dapat nakabatay sa katotohanan, hindi sa haka-haka. Sa kabila ng mabigat na akusasyon, nananatili siyang kalmado at umaasang makikita rin ng publiko ang kanyang panig. Sa ngayon, hinihintay ng marami ang gagawin ng Ombudsman sa rekomendasyon ng I C I at kung ano ang magiging susunod na hakbang sa kaso ni Senador Estrada.